Magandang umaga po mga ka-idol. Uh, magandang gabi, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ngayon ang araw nito ay maulan na umaga. Ito po sa Marikina. Hindi lang sa Marikina, kundi sa buong bansa ata itong ulan nito ngayon. Mapapansin po natin mga ka-idol, yan po si Nanay Pinky. Yan po, uh, si Nanay Pinky. Naglilinis po, nagwawalis. Masipag. Sana. Kaso lang yung kanyang winawalisan ay hindi niya, hindi naman niya bahay. Masip, masipag si Nanay Pinky. Ayan po siya nakatayo. Kawawa ang kanyang kalagayan mga ka-idol. Ayan po siya kawawa. Ngayon ay umuulan, yan mo, nagpapaulan na lang siya. Si Nanay Pinky. Kawawa ang kanyang kalagayan. At isang mabilisang shout out muna kay Daddy Frankie. Sana matulungan to ni Daddy Frankie. Mapuntahan sana si Nanay Pinky dito. Dito po sa boundary ng Pasig at Marikina. Dito po sa Barangay Kalumpang mga ka-idol. Si Nanay Pinky ay ito siya ay taga Antique. Naglayas ito dati sa kanila. Ang edad niya daw sabi niya, ang edad niya seventeen years old. Ngayon, ang edad niya, dati nakapagkwentuhan ka na sa akin ito, ang edad niya daw ito ay fifty-nine, siguro mga sixty na ito siguro ngayon. Kasi nagkipagkwentuhan dati sa akin, February pa ito eh, ngayon oh, September na mga ka-idol. Oh. Sigurado ay edad siguro mga kwan na to, mga magsi sixty na. Sino man po ang may mabuting kalooban ng mga tao na maaaring tumulong sa kanya, maaari niyo siyang pupuntahan dito. Hindi ito mahirap hanapin dahil dito po sa dito lang ito sa, sa boundary ng Marikina at Pasig. Dito sa Barangay Kalumpang mga ka-idol. Yan po, kung makita nyo, yan po Pasig na yan kabila. Yan may Western Union yan. Dito naman po ay Marikina. Hmm. Kung sa gabi, doon sa natutulog sa gabi, diyan sa may yan o, Country Builders Bank. Yung baba na yan, diyan siya natutulog sa baba. Pag araw, kung minsan pumupunta siya dito sa Marikina. Kaya pag araw dati, nabansagan siya sa araw sa Marikina. Pag gabi ay sa Pasig siya natutulog. Isang mabilisang shout out din sa Arcade Printing. Ayan po yan, oh, Arcade Printing. Subok na sa serbisyo mga ka-idol. Arcade Printing.
John Remy Andrade. At isang mabilisang shoutout din sa Concept Printing dyan sa Kasiglahan Village, San Jose Rodriguez, Rizal. At kay Usang-Usang Gabilinyo Bag doon po sa abroad. Shout out po sa inyo, madam. Sana po may maawa dito kay Nanay Pinky. Ming Nanay Pinky Pereira ang kanyang apelyido. Taga ito sa, inuulit ko po, ito ay sa taga Antique po ito siya. San Jose Antique daw siya. Yung kalagayan niya, ganito na lang oh. Matanda lang ba siya, dito lang lang siya hanggang sa huling sandali. Dito lang siya. Sana mahatid sana sa kanyang bayan na sinilangan to. Kung sakali man na may mga taong may mababang kalooban na maaaring tumulong sa kanya, kung hindi man mahatid sa probinsya nila, mabigyan siya ng kaunting financial na pagkain dito. Ako, puro lang ko awa, wala pa akong magawa dahil ako ay isang mahinang nilalang pa. Wala pa akong lakas, mga ka-idol. Shout out din sa kay Batang Kamirsur T V Vlog, Buhay Probinsya, ah, Buhay Baryo, Kaloy Atienza, Ka Rod Edit Vlog, Publim Bra, Publim Vlogger, sana makita ninyo ito si Nanay Pinky. Ito ay taga Antique ito siya. Alam ko si Pobreng Vlogger yan sa probinsya yung kumikilos. Sa mga Mindoro hanggang probinsya. Mga kalingap dyan sa Bicol. Kalingap. Shout out po sa mga kalingap. Ka-business. Uh, kay Tikram. Kay Tikram Vlog sa Bulacan. Shout out po sa inyo, sir. Sana po matulungan natin si Nanay Pinky. Maraming maraming salamat po at huwag niyo po kalimutan mag-like and share at mag-subscribe sa aking YouTube channel dahil ako po ay isang mahirap na nilalang lamang po mga ka-idol na nagpapalaki pa ng channel at itong gagawin ko dito, wala na itong edit-edit dahil wala, hindi ako marunong mag-edit nito. Yung cellphone ko to, walang editor to. Maraming maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat.